Kaway muna, kaway.
Hi guys!
So ayun guys, yung aming third engineer, bali kinakailangan niya munang mag-sounding sa kabilang or sa bunker barge. Kasi para alamin yung ikakarga sa amin and then yung manggagaling sa bunker barge, kasi kinakailangan mga kabuhay barko is pareho sila ng may ikakarga. At so yo, what's up mga kabuhay barko? So andito kami ngayon sa Gibraltar mga kabuhay barko. And then kagabi kami dumating dito. So kagabi mga kabuhay barko din mga bandang 2 o'clock in the morning. So nag provision kami, dumating yung aming mga provision and then yung mga spare parts namin. So waiting na lang kami mga kabuhay barko ng aming bunker. So naghihintay kami and then pagkatapos naming mag-bunkering dito mga kabuhay barko sa Gibraltar is so diretso na kami ng Venezuela mga kabuhay barko. So
Mula nang kami ay umalis sa bansang Greece, ay inabot ng almost one week ang aming biyahe papunta dito sa Gibraltar. Alam nyo ba mga kabuhay barko, ang bansang Gibraltar ay isa sa bansa na ang mga seaman ay palagi busy kapag ang mga barko nila ay dumadaan dito. So bakit nga ba nagiging busy ang mga seaman?
ayun mga kabuhay barko. So kung napapansin nyo yung mga kabuhay barko, yung barko na yan is mga nag-waiting din yan for bunkering or waiting din sila mga kabuhay barko na hintay din sila ng mga provision nila. So kadalasan kasi mga kabuhay barko dito sa Gibraltar is kapag dumadaan yung mga barko, mga kung hindi bunkering yan is provision or nagre-receive ng mga spare parts nila mga kabuhay barko. So ganoon din kami mga kabuhay barko ngayon dito. So I hope mga 6 o'clock mga kabuhay barko darating na yung aming bunker barge pa.
Ang pagbabunkering ang isa sa mga nakakapagod na trabaho dito sa barko dahil kadalasan ay puyatan ang nangyayari habang nagkakarga ng fuel sa barko. Swerte ka na lamang kung hindi gabi dumating ang bunker barge. May dalawang klase ng pagbabunkering. Una ay yung habang kayo ay nasa puerto, may dedicate na bunker barge. At yung pangalawa naman ay yung habang nakaangkurahe ang barko o yung habang ang barko ay nakatigil sa gitna. Bago kami makareceive ng fuel mula sa bunker barge, ay nakikipag-communicate muna ang aming chief engineer sa owner ng barko at ipakukompute sa aming chief engineer kung ilang cubic meter ang magiging konsumo sa bawat araw habang tumatakbo ang makina ng barko. Ang fuel na ikakarga sa aming barko ay nakadepende kung ilang araw ang biyahe at depende sa layo ng susunod namin na biyahe.
Kapag nagkasundo na ang owner at charterer kung ilan ang kailangan ikarga na fuel sa aming barko, ay sila na ang bahala makipag-communicate sa company ng bunker barge upang mai-deliver sa aming barko ang fuel na order namin. At kami naman mga taga-barko ang magbibigay ng estimate time arrival kung kailan kami darating sa bansang aming pagriresiban ng fuel. Ang pagbabunkering ay tumatagal ng almost 10 hours or higit pa, depende kung ilang tonelada ang ikakarga sa aming barko. Habang kami ay nagbabunkering ay nakamonitor din kami sa bawat tangke na pinaglalagyan ng fuel at ng aming mga engineer. May mga nakasign sa bawat tangke na taga-sounding, andyan ang third engineer, fourth engineer at mga oilers upang maiwasan na hindi mag-overflow or umapaw sa mga tangke at maiwasan na mag-oil spill sa barko.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you.
So ayan guys, bali yung aming third engineer is pupunta doon sa bunker barge kasi kailangan niyang alamin yung fuel doon sa kabilang bunker barge. So bago kami mag-start. So kailangan niya sumakay sa crane para makatawid siya guys.
Hello guys! Ano ba yan? Tao lang. Ano ba yan, parot? Pwede mo ilublob sa tubig na! Iangat mo ng todo, kabayan!
Ihulog mo na! Diretso!
Ano yan, rides? Namumutla ka na! Engineer namin yan.
So ayan guys.
Third! Kaway muna, kaway. <laughs> So ayun guys, yung aming third engineer, bali kinakailangan niya munang mag-sounding sa kabilang or sa bunker barge. Kasi para alamin yung ikakarga sa amin and then yung manggagaling sa bunker barge, kasi kinakailangan mga kabuhay barko is pareho sila ng may ikakarga. At kabayan, anong company nyo sa atin?
Interorient, kabayan!
Ano?
Interorient!
Ah, Interorient. Okay. So ayun guys, Interorient daw yung shipping company nila sa Pilipinas. So ayun guys, bali tapos na mag-sounding yung aming third engineer sa bunker barge. So mag-start na kaming mag-bunkering and ako naman kailangan ko nang matulog mga kabuhay barko kasi duty pa ako ng alas 12 ng gabi. So thank you for watching mga kabuhay barko.